Talaga nga namang nakakatawa ang reaksyon na netong ang FIL-AM rookie ng Spurs na si Dylan Harper sa kanyang contract signing. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna ang si Luka Doncic nang dahil ngayon may bagong update na naman patungkol nga sa kanya ngayong off-season. And well, panoorin natin itong video clip na ito.
Vamos, Jose. Vamos, Jose.
Well, viral nga again itong si Luka Doncic dito nga sa video clip niyang ito kung saan pinakita niya nga ang kanyang bago ng katawan. In shape na in shape na itong si Luka Doncic at makikita at very noticeable nga ang kanyang pagbabawas ng timbang. Ang mga balita nga nung mga nakaraang buwan na itong si Luka is working really hard sa pagbabawas ng timbang and getting in championship shape. Gaya ng request si Coach Redick ay lahat yun ay tama. At itong mismo si Luka na ang nagpakita nga niyan dito nga sa half-court shot niyang ito. Well, I think alam nyo naman na siguro na ang purpose ng video ito ay hindi talaga pagpapakita na itong si Luka ay nakashoot ng half-court shot, kung hindi pagpapakita nga ng transformed body na neto nga ni Luka Doncic. He lost a lot of weight at mukhang in championship shape na nga. And then another good news pa dito kay Luka Doncic ay binulgar nga ng kanyang Slovenian head coach, ang head coach ng Slovenian National Basketball Team. Nang dahil inaasahan niya nga daw itong si Luka Doncic na lilipad pa Amerika muli na itong paparating na August para nga pirmahan ang contract extension with the Lakers. Sabi niya nga na expected niya na 4 na taon ang isa-sign neto ni Luka. Hindi lang yung mga 3 years or 2 years na deal, kung hindi 4 years. And definitely yan ay good news para nga dito sa team ng Lakers at sa kanilang mga fans. At ngayon ay atin ang pag-usapan ito ngang nakakatuwang reaksyon na itong FIL-AM rookie ng Spurs na si Dylan Harper sa kanyang contract signing. Nang dahil ngayon nga ay naging opisyal na ang 4 na taon worth na 56 million na rookie contract neto ni Dylan Harper. At nang tiningnan niya nga muli ang figure na kanyang sasahurin sa susunod na 4 na taon, abay hindi niya nga mapigilan na ibigay ito ang reaksyon na ito. Silipin natin.
Okay. All right, so this is the front Yeah.
Damn. My bad, my bad.
Congrats, man.
How I'm feeling? I was blessed, happy to be a part of this organization. From the time I picked the jersey up to when I shook Adam Silver's hand to now, I mean, it's all been surreal, and I'm just blessed and happy to be here.
Well, yan nga ang nakakatawang reaksyon ni Dylan Harper na talaga nga namang hindi niya napigilan ang kanyang emosyon at sinabi ang kanyang mga gustong sabihin. Natuwa nga rin ang mga taong kasama niya dito nga sa pagsasign niya ng contract extension.
And well, maiintindihan naman natin ang naging reaksyon netong ang rookie netong San Antonio Spurs na dahil ibang klase nga talaga ang NBA money. First time niya nga lang makakita ng ganitong kalaking figure na kanya sasahurin. Di ba't nag-viral pa rin yung information about sa kanya at sa kanyang tatay na yung career earnings ng tatay niyang si Ron Harper sa kanyang buong NBA career abay mas hihigatan pa nga ng kanyang 4-year rookie contract dito sa San Antonio Spurs. Yan naman talagang ganyan ang naging reaksyon netong FIL-AM rookie ng Spurs na si Dylan Harper.